Oo nga.
Di ba?
Parang kung natatakot man siya na kung si Dominic ang makakatuluyan niya, tapos mahati-hati yung kayamanan niya, mga kung anik-anik, di ba? Eh di, huwag na sila magpakasal, di ba? Yun na lang, mabilis.
Oo.
Ang sabi, hindi naman daw kasama dyan ang problema ng prenuptial. Wala naman daw ganon.
Oo.
Wala naman pala.
Kayo lang ang nakakaalam ng katotohanan. Kaya naghihintay naman ang publiko kung ano ang inyong magiging desisyon. Ganun lang yon. Pero ang malinaw, si Mommy Mary Ann ay hindi talaga boto kay Dominic.
Kay Dominic, oo.
Yun na.
Hindi pa rin mawala-wala hanggang ngayon ang kwentuhan ukol sa hiwalayan nina Dominic Roque at Bea Alonzo, kung saan binalaan umano ni Mommy Mary Ann si Bea Alonzo ukol sa pakikipagbalikan kay Dominic Roque. Hindi pa rin mawala-wala hanggang ngayon ang kwentuhan ukol sa hiwalayan nina Dominic Roque at Bea Alonzo, kung saan binalaan umano ni Mommy Mary Ann si Bea Alonzo ukol sa pakikipagbalikan kay Dominic Roque. Ayon sa nasagap ni Nanay Cristy Fermin mula sa kanyang source, nalaman umano ni Mommy Mary Ann ang ilang beses ng pakikipag-usap ng aktres sa kanyang ex-fiancé, kung saan nakarating nga ito kay Mommy Mary Ann ang pag-uusap ni Bea Alonzo at Dominic Roque, kung saan nabuking pa nga
Okay, pag-usapan na natin ngayon ang paboritong i-bash naman po ng ating mga kababayan na si Bea Alonzo. Kasi ang dami-dami naglalabas ang kwento na talagang kontrang-kontra si Mommy Mary Ann kay Dominic
Ay,
ito ng ina bago at pagkatapos bumiyahe
Roque, di ba?
oo.
ni Bea Alonzo pa Singapore ay doon pa di umano natulog si Dominic Roque sa pamamahay ni Bea Alonzo, ayon sa balita mula sa source ni Nanay Cristy Fermin.
Gustuin man ni Bea na magkabalikan sila, napakalaki ng porsyento na maaaring talagang hindi na matuloy pa ang kanilang balikan at kasalan dahil kumukontra nga si Mommy
At kahapon nga sa vlog ni Nanay Cristy Fermin ay
Oo nga.
Mary Ann. Ano sa palagay mo?
ibinahagi nila ang paboritong kwentuhan ng mga marites kung saan ginawang pulutan pa rin ng mga
Di ba dati ang sabi niya sa atin, hindi naman ako nanghihimasok
Mm.
chismoso ang kapuso actress si Bea
sa buhay pag-ibig ng mga anak ko. Kung
Kung
Alonzo
saan sila
saan
na gustuhin man di umano ni Bea
masaya, doon na ako.
oo.
Alonzo na
Pero bakit
Pero ngayon sabi niya parang sa mga nabalitaan niya kasi sabi niya, nanonood ako sa mga social media pero may nakakarating daw sa kanya yung mga kaibigan niya.
magkabalikan at matuloy ang kasalan nila Dominic Roque. Ngunit malaki ang porsyento na hindi na ito matuloy dahil kumontra na ang ina ni Bea Alonzo na si Mommy Mary Ann.
Di siyempre alam mo yung mga
Kung matatandaan, sinabi na ng ina ni
nakausap
friends.
Bea Alonzo dati na
mo si Mommy Mary Ann?
Oh, nung nakaraan araw lang.
hindi ito nakikialam sa love life ng kanyang mga anak,
Okay.
Oo.
na ayon pa sa pahayag ni Mommy Mary Ann, kung
Ano sabi? Ay, eto, maganda to.
Maganda.
Buti ka pa.
saan maligaya ang kanyang mga anak ay susuportahan niya ito.
Buti ka pa. Anong sabi ni Mami
Updated
Hindi.
Mary Ann?
ka naman pala kay...
Hindi, ang sabi kasi ni Mommy Mary Ann, sabi niya, alam mo naman ako, sabi niya, hindi naman ako masyado umano sa social media. Pero sabi niya, may nakakarating kasi sa akin yung ibang mga kaibigan ko, siyempre, oo, mga sources, marami naman kasi ako mga kaibigan, tumatawag sa akin, hoy, ano na ba yung totoo?
Mga sources.
Totoo ba na nagkabalikan ba si Bea at saka si Dominic? Kasi ano, naririnig namin doon sa Showbiz Now na, kay Cristy Fermin na nagkabalikan na daw, nagtutulog na doon siya.
Ano ang sabi?
Sabi niya doon sa kaibigan niya, sabi niya, alam mo, hindi ko naman nakakausap, sabi niya, ang anak mo, ang anak ko. <laughs> Sabi niya, hindi ko naman nakakausap yung anak ko.
<laughs> Okay, ang gulo eh, no?
<laughs> Oo.
<laughs> Biyernes Santo ngayon, ha?
Sabi niya, hindi ko naman nakakausap kasi ang anak ko pagdating ganyan sa pag-ibig.
Oh.
Kasi sabi niya, pagka usapan puso na, labas na ako diyan. Kasi hindi ko naman maano yung, binibigyan ko lang sa sabi niya ng mga payo o primer ba yon na
Payo. Anong primer?
Prime.
Anong primer?
Advice.
advice, binibigyan niya.
Pintura, primer?
<laughs> Binibigyan niya naman na ng advice si Bea na ganito, anong Ano, basta kung parte diyan sa pag-ibig, hindi ako naghihimasok dun sa'yo.
Oh. Oo. Pero balitang-balita na talagang kontra siya.
Sabi niya gano'n. Oo.
Siguro pagkatapos ng marami niyang nabalitaan tungkol dito kay Dominic, na-persuade na rin siya, naniwala na rin siya doon sa mga nakararating na kwento sa kanya.
Tama, oo, tama.
Iba kasi ang damdamin ng ina sa kanyang anak, di ba?
Oo, tama, oo.
Pero ano magagawa niya kung talagang si Bea sa edad na 36, sabi nga ng iba, naghahabol na raw eh, no?
Ay,
Oo.
Sa huling biyahe,
oo.
Correct.
di ba?
Kaya nga eh, oo.
So Nay, naguguluhan ngayon si Bea kung ipaglalaban niya o hindi. Kaya walang may announce na tuloy ba ang kasal, nagkabalikan na, o nananatiling nananahimik sila pareho para lang wala na lang.
I-enjoy.
Oo.
Ako naman ano, ang feeling ko naman, oo, mahal niya si Dominic, pero kontra ang kanyang nanay.
Yun na nga.
Napakahirap ng
Ay,
Ay,
sitwasyon na yan
oo.
oo.
na may minamahal ka pero hindi tanggap ng pamilya mo.
Mm, tama.
Napakahirap nun. Sabi nga ng isang kaibigan ko, she can have a child naman even without the benefit of the marriage. Sabi ganon.
Oo.
Hindi lang naman siya ang magiging dalagang ina kung sakali, di ba?
Correct.
Oo.
Saka masakit kasi sa tenga yung huling biyahe na ni Bea ito dahil 36 anyos na.
May
Di ba?
Oo.
Para bang kailangan na lang niyang tanggapin si Dominic dahil 36 anyos na siya.
pressure. Ang pangit naman nun.
Hindi maganda yun.
Oo nga.
Hindi mo kailangan ng isang tao para lamang mapasubalian yung edad mo o yung
Ngunit sa pakiramdam nga ng bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin na mahal ni Bea si Dominic
Correct.
Mm.
Roque, ngunit tila napakahirap umano ito sa kalagayan ng aktres dahil may
sitwasyon mo, di ba? Kung talagang ayaw niya, di ayaw niya. Kung mahal niya, ipaglaban niya.
Paglaban niya,
Ganun lang
minamahal ito
oo.
yon.
Pero naguguluhan na ngayon ng mga tao kasi di ba, this past few days, wala pa, hindi na
pero hindi tanggap ng pamilya, lalong-lalo na sa ina ni Bea Alonzo na si Mami Mary Ann.
Hindi, tsaka tanggapin natin ang katotohanan, si Bea talaga ay naging nega.
kinakagat.
Naging negatibo ang dating niya sa publiko, lalo na nung mga panahon na nag-aaway sila na hindi siya kumikibo, pagkatapos pala natutulog naman sa bahay niya at sa
Oo, di ba?
Oo.
kwarto pa niya, di ba?
Oo.
Pero alam ni Mami Mary Ann yun. Alam niya yun, nagalit siya doon nung malaman niyang natulog si Dominic sa bahay ni Bea.
Oo. Oo.
Lalo na noon, talaga galit siya.
Oo, kasi ang palabas nila, magkagalit, hiwalay sila.
Hiwalay.
Magkahiwalay, oo, tapos oo.
Tapos, nandun pala natutulog. So, paano na lang? Ano bang kwentong gusto nilang, paano matatapos ang kwentong ito?
Oh, naawa pa naman yung mga tao kay Bea nung Valentine's Day, di ba?
Oo.
Nagpunta na lang daw ng Singapore. Eh, bago pala umalis eh, natulog na sa kanya si Dominic. At pagdating, eh, ganun din.
Di ba ang gulo?
Di ba? Hindi maganda, hindi maganda.
Oo nga, kaya nga eh.
Hinahanap ko ang manager ni Bea Alonzo ngayon sa kwentong ito, sa mga nagaganap na ito. Nasaan si Tita Shirley Kwan?
Oo, Shirley Kuan, oo.
Eh, si Tita Shirley Kwan pala, hindi rin naman nakakausap si Bea.
Ay, gano'n?
Oh, Eh si Mami Mary Ann pala ni hindi pa rin nakikilala ng personal ni Tita Shirley.
Oo, hindi pa sila nagkaanuhan.
Diba? Hindi pa sila magkakilala ng personal.
Hindi pa sila magkakilala, hindi pa.
Oo, di ba ang gulo?
Alam mo, oo, walang sandali.
Ang gulo-gulo.
Kasi nga si Mami Mary Ann, parang hindi nakikialam. Bahala na yung manager doon. Parang siya.
O eh bakit anong ginagawa ni Bea? Bakit hindi mala ipakilala ang kanyang dakilang ina sa manager niya?
Ayun, dapat si Bea ang gumawa ng way.
Oo. Kahit ipapakilala mo lang naman, hindi naman makikialam. Ipapakilala lang, "Mama, ito po ang manager ko, sir."
Sa isang dinner,
Diba?
Ah.
napakarami ng mapag-uusapan.
Hindi, tama.
Magiging maayos na ang lahat sa isang gabi lamang ng kwentuhan, di ba?
Oo. Tama.
Eh bakit hindi kilala ni Tita Shirley ang mami niya? O, ibig sabihin, hindi gumagalaw si Bea.
Kaya nga eh.
Di ba?
Yun. Hindi siya gumagawa ng daan para magkakilala sa, o ayaw niyang ipakilala kasi baka yung kwento, eh, di ba ang mga manager pa naman pag namumroblema na sa alaga, pakisabi po sa, di ba?
Mm-mm. Sa anak niyo.
Sa anak niyo na
Anak nyo,
Ang
ganito, ganyan.
oo.
pinakamatinding problema ng manager sa kanilang alaga kapag nanghimasok na ang pag-ibig.
Ayun, yun na yun.
Diba?
Ayun.
Lahat ay kakayanin nila pero pagdating na sa love life, tupi sila dyan dahil alam nila na wala silang nagagawa.
Mm. Mm.
Oo.
No, kahit anong payo ang gawin nila, nasusunod pa rin yung alaga nila.
Oo. Oo, ayun nga hinahanap ko rin nga si Tita Shirley, kung bakit ganitong mga sitwasyon
Oo.
Hindi nagsasalita.
hindi nagsasalita. Di ba dapat pagka manager ka, nandun ka kaagad, pasok ka kaagad, kasi manager ka
At sa patuloy nga na kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nito ang
O,
eh.
matinding problema sa
at alam mo ang
Oo.
manager ng isang alaga kung ito ay pumasok na sa usaping
nangyayari sa alaga.
Oo.
Maliban na lamang kung talagang ayaw nang makialam pa ni Tita Shirley sa love life ni Bea
pakikipag-relationship na kahit anong pigil ay hindi nila ito mapipigilan, kung saan naikabit
Ayun na.
Alonzo.
nga niya Nanay Cristy Fermin ang kapuso aktres na si Bea Alonzo dahil di umano hindi man lang gumawa ng paraan para makilala ang kanyang ina sa kanyang kasalukuyang
Baka yun na nga ay makialam kasi siguro napagsabihan niya na hindi naman siya sumusunod. Ano pa, ito pag-ibig niya naman yan, hindi naman ako makikisama. Di ba parang ganun yan?
Hindi, at saka si Bea, homegrown talent ng ABS-CBN, ng Star
manager. Para sa buong kwento, narito ating
Oo.
Circle.
pakinggan ang video kung saan patuloy pa rin nalaman sa kwentuhan ng mga marites ng
Si Tita Shirley, kamakailan lang pumasok sa buhay niya bilang manager.
Bilang
Ayun.
kapuso aktres na si Bea
Yun,
manager, oo.
Alonzo.
kaya ang mas nakakakilala kay Bea, mga taga-ABS. Eh hindi ba negang-nega siya sa ABS? Nung lumipat siya sa GMA, talagang ang daming naglabasan na kung ano-ano, di ba?
O, alaga rin.
Yung mga feelinggera, yung
Correct.
Oo nga, mm.
mayabang, maarte. Sa kanila nang galing yun eh, di ba? Nung lumipat siya.
Oo. Yung matagal nilang prinotektahan yung imahe ni Bea. Ngayon, dahil hindi na nila na, alam mo yun, wala na sa poder nila, ilabas na natin ito.
Oo. Ayun.
Bakit pa?
Nagpalabas sila ng mga demolition Team nila, di ba? Against Bea, di ba?
Demolition o hindi, nakasama sa imahe ni Bea.
Oo. Oo, ni Bea lang.
Diba nung lumipat siya ng GMA?
Mm.
Kung ako naman kay Bea, at sabi din ng ating mga kaibigan, ng ating mga sources, o ano naman ngayon, pwede naman siyang mag-baby kung yun lang habol niya.
Oo.
Oh,
Correct.
Oo nga.
di ba?
Parang kung natatakot man siya na kung si Dominic ang makakatuluyan niya tapos mahati-hati yung kayamanan niya mga kung anik-anik, di ba? Eh di, huwag na sila magpakasal. Di ba? Yan na lang.
Oo.
Mabilis.
Ang sabi, hindi naman daw kasama diyan ang problema ng prenuptial. Wala naman daw ganon.
Oo.
Wala naman pala.
Kayo lang ang nakakaalam ng katotohanan. Kaya nakikhihintay naman ang publiko kung ano ang inyong magiging desisyon. Ganun lang yon. Pero ang malinaw, si Mami Mary Ann ay hindi talaga boto kay Dominic.
Kay Dominic, oo.
Yun na.
Yun yun. Di ba?
Yun na yun. Ah.
Eh, nananahimik yung nanay, nananahimik yung manager. Ewan natin kung paano mamaniobrahin ni Bea Alonzo ang kanyang karera at ang kanyang love life. Ganun lang yun.
Eh, nananahimik din si Bea na. Walang interview.
Wala, oo.
Wala lahat.
Wapakels.
Wala siya.
Wala pa kaya. Samantala naglabas sila ng ano mga dati ng...
Andun siya, nakisayaw siya, oo.
Oo, di ba naglabas sila na statement na hiwalay na sila. Pero ngayon, hindi na natin alam kung ano nang nangyayari sa kanila.
Wala na, dead man sila.
Eh, okay lang. Okay lang naman yan. Di itago nila na itago hanggang gusto nila, di ba?
So hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa aking susunod na video. Maraming salamat!